Huwag kang kakabahan pagka ganon. Chill ka lang kasi alam nyo, kahit na naman yung mangyari, kumbaga nga parang ganito lang yan eh. Kumbaga kahit nabasa na tayo ng ulan, may nangyaring hindi maganda, naputikan tayo, nadumihan tayo, wala ka na magagawa, tol. Nangyari na ang dapat mangyari. Wala ka na ibang dapat gawin, kundi ngumiti ka lang. Kasi ang problema, kung problema man yan, pinagdadaanan ka man, problema lang yan ngayon. Matatapos at matatapos din yan. Kaya kung didibdibin mo, dadamdamin mo, poproblemahin mo, ikaw rin ang talo kasi nangyari, nangyari na. So hindi pa pwede na pag nangyari yan, wala ka ng cellphone, nasira ka ng sasakyan, flat yung gulong mo, magiging malungkot ka pa, magiging problemado ka pa, sisimangot ka pa. Nawalan ka na nga, sumimangot ka pa, di doble talo mo nun, di ba? Although na dun yung malungkot, malungkot ka, may problema ka, nawalan ka ng boyfriend, girlfriend, na dun yun. Pero hindi para magpakawasa ka sa buhay, hindi para sirain mo kung ano man yung mga binuo mo sa buhay, yung pagiging ikaw. Sasayangin mo lang yung panahon, nangyari na. Pag umiyak ka ba, mababalik? Pag namroblema ka ba, mababalik? Cellphone mo, pag nawala ba yung cellphone mo, pag umiyak ka, namroblema ka, tumahimik ka sa isang sulok, ba, inuntog mo yung ulo mo sa pader, uminom ka ng kung anong gamot, nawala yung boyfriend mo, girlfriend mo, babalik ba? Di ba hindi? Pag nawala, nawala. Oo, masakit, pero kailangan mo tanggapin agad yun on the spot para hindi na humaba yung sakit palalo na nararamdaman mo. Bangon ulit, tuloy ang laban, tuloy ang buhay. Kung hindi mo gagawin yun, ikaw ang talo. Nawalan ka na, nasaktan ka na, dinamdam mo pa. You lose, man. You lose.